Umaga po. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Mangyari, hindi po tayo nagbiyahe ngayon kasi nagmo-move it tayo. Kaya po dadalhin ko muna si Muray doon sa pagawaan dahil ang lakas ng kadyot, no? Yung mga kadyot na ganun, sabi may maluwag daw po doon sa box ng aking motor, kaya papaayos muna natin. Pero pag-usapan po muna natin itong si Brice Hernandez, no? Alam niyo mga kaketchup, matagal po akong na-assign dyan sa Parañaque City Police Station, no? Maniwala kayo sa hindi. Yung kulungan po namin dyan, yung detention facility namin dyan, ha? Lalo na pag mainit, ha? Nagkakaroon po ng pigsa, no? Tapos yung mga preso, yung mga PDL na undergoing hearing ang case, dinidinig sa korte, eh may mga hypertensive, no? Ibig sabihin, high blood, tapos may hika. At yan naman po ay may mga history na po, no, na naitala diyan sa Parañaque detention jail detention facility na yan sa Parañaque City Police Station na may mga binawian ng buhay, no, due to medical condition. At yun po ang napapansin ko diyan. Kasi okay na po sa PNP Custodial Service si Engineer Brice Hernandez. Kaya ko po sinabing nanganganib ang buhay niya kasi dapat po niyan tiningnan muna, binigyan ng atensyon medical, no? Maari baka dinala siya diyan sa PNPGH, no? <coughs> Nag-certify muna ang doktor na may nasa magandang kalusugan siya. Pero iba po kasi yung ano ng doktor eh, yung biglaan eh, yung certification, medical certificate ng doktor eh, na pwede siyang i-detain diyan sa Pasay City Jail. Bakit po? Kasi baka mamaya niyan eh, may history po yan na hypertensive, high blood, o kaya meron pong hika. Eh dapat po tinitingnan din po yan kasi marami pa po kasing isisiwalat itong taong ito eh. Nung una, galit na galit ako dito kay Brice Hernandez. Pero yung nakita ko sa kanya doon sa Kongreso na willing siyang ilabas lahat, i-expose lahat ng mga kabulukan, ha, diyan sa Senado, ha? Eh bumilib po ako sa taong ito eh. Isipin ninyo, nag-motion si Senator Jinggoy Estrada. That is unbecoming, ha, para sa akin. Unbecoming po yan. Na si Jinggoy Estrada ay mag-file ng motion na alisin sa PNP Custodial Service at ilipat sa Pasay City Jail.
Ang kuwan ko naman kay Senador Tito Sotto, ang ating Senate President, dapat po hindi po siya pumayag, mga kaketchup. Dapat nanindigan siya na hindi siya pumapayag na ilipat sa Pasay City Jail. Kasi po, nanganganib ang buhay, yung kalusugan ni Brice Hernandez. Nanganganib po yung kanyang kalusugan. Tapos po, o yan, kagaya niyan, yung kanyang palang pinaglugaran, no, yung pinaglagyan kay Brice Hernandez. Eh, ano pala yan, doon pala inilalagay mga may sakit na tuberculosis, ha? Yung mga may sakit sa baga. O, eh, ayun ba, nilinis? Ha? Remember na virus po yan, yung mga may tama sa baga, may hika, virus po yan. At ang virus, hindi man po ako doktor, pero yung virus po, kumakapit po yan eh. Tumira yan na matagal sa isang lugar, lalo na kung naging isolation na facility yan para sa mga may karamdaman sa baga. Yung pinaglugaran kay Brice Hernandez. At sana ang gobyerno, no, lalo na yung mga abogado, tiyak na may abogado ito, dapat nagpa-file na po ito ng motion sa korte na dapat ibalik sa PNP Custodial Service, no? Mag-file na ng motion, alisin doon kasi nanganganib po si Engineer Brice Hernandez sa kanyang kalusugan. Eh tingnan nyo itong dalawang senador ngayon, walang tigil kakadaldal, kakadepensa sa sarili nila. Bakit? Obvious, no? O sabi nga ni Senador Lacson eh, merong isang hindi tiga-Senado pumasok sa Senado at pumasok sa loob ng isang opisina ng senador. Ha? Anong inabot? Baka nag-abot ng SOP, ano? Lagay, no? O, tapos nung tinitingnan ni Senador Lacson, eh talagang meron palang budget insertion na nagkakahalaga ng 300 million. Ha? Nung sinisilip kung sino ang naglagay, ha? Hindi daw sa Congress. Ha? At possible taga-Senate ang nag-insert. Wala nga lang pangalan. Eh tumutugma doon sa sinasabi ni Engineer Hernandez, kumubra ng 330 million pesos. Itong walang kadala-dalang si Senador Jinggoy Estrada. Kaya dapat mga kaketchup magkaroon na po ng constitutional amendment, pagbabago sa konstitusyon. Kasi ito lang naman mga senador natin kung hindi pwedeng i-impeach eh. Hindi po pwede impeach ito. Pwede po itong kasuhan. Oh, diyan sa Ombudsman, Sandiganbayan, for dishonesty. Eh kahit kasuhan po yan, mahatulan po yan, makulong po itong mga senador na to, eh pwede pa rin pong bumalik sa gobyerno, ha? Humawak ng posisyon sa gobyerno at sumali sa mga darating pang eleksyon.
Kaya po para sa akin, dapat yan isama sa impeachment case. Oh? Itong mga ganitong klase ng senador na meron pong bahid korupsyon. No? Ito naman si Joel Villanueva. Walang tigil kakadepensa, kakadepensa. Binanggit pa niya, pangalan daw niya, malinis. Wala na, marumi na ang pangalan mo. Marumi na, kahit sabihin mong iniingatan mo yan, hindi na po yan ano. Namantsahan na ang pangalan mo. Sayang, binoto kita noon. Kasi naniniwala ako sa iyo, kasi relihiyoso ako eh. Naniniwala ako sa iyong adhikain na dadalhin mo ang salita ng Diyos diyan sa Senado. Pero wala, naging kagaya ka rin ng mga trapo diyan sa Senate eh. Oh. Binanggit mo pa yung mga doktrina tungkol sa kaligtasan. Eh hindi na lumalapat sa iyo yan, Senador Joel Villanueva. Ang laki ng perang na involved din sa iyo, 600 million pesos. Eh kung yung 600 million pesos na yan, eh nagamit sa tama, nadala doon sa tamang proyekto, eh ang Bulacan, no? Eh hindi po ganyan kasama, lalo na yung kalsada. Lubak-lubak, kaya ang tawag nila sa Bulacan, lubakan eh. Ha? Tiga Bulacan po pala kayo, Senador Villanueva. Pero hindi nakita dyan ng pondo, ha? Ng flood control project, ha? Saka yung mga road infrastructure. No? Kung nagamit lamang sana dyan, eh maganda, may pagmamalaki nyo, may pagyayabang nyo. Oo, sabihin na natin, noon pa sinasabi nyo, tinutuligsa nyo yung mga anomalya sa flood control. Ang problema kasi dyan, nung hindi kasi nakikita mo siguro, hindi matinag, eh nakisali ka na. No? Yun lang po ang sa akin. Kasi nakikita niyo ba? Hindi pinapansin ng administrasyon na. Makasali nga. <laughs> Ganun po mangyayari dyan eh. If you can't lick them, join them. Oh. Kaya itong mga senador na to, ha? Lalo na tong si Chiz Escudero, ha? Nung nagkaroon na ng botohan para sa pagpapalit ng Senate President, hindi na siya umalma eh. Bakit? 30 million pesos. Ha? Yung itinulong sa kanya para sa pagtakbo niya sa eleksyon. 30 million pesos. Ang laking pera po nun. Eh ako nga po eh, nagbumubit ako eh. Kumita lang po ako ng, hindi nga, hirap nga po kumita ng 1,000 piso eh. Pero pag kumita ako ng 1,000 piso, masaya na ako eh. Oh, husto na ako dun eh. Pero itong mga to, ha, daang milyong piso ang kinukurakot, hindi man lang mabusog-busog. At nag-attempt pa noon si Senator Chiz Escudero na mag-insert pa ng panibagong pondo na gagamitin sa kanyang probinsya. Antindi, di po ba? Oh.
Kung natatandaan ninyo, eh, nag-attempt siya na mag-insert pa ng panibagong pondo para saan? Sa kickback. O, yan po ang problema po ng ating Senado ngayon, mga kaketchup. Bagsak ang tiwala ng taong bayan sa mga senador ngayon. <clears throat> Lalo na si Brice Hernandez, marami pong sasabihin yan. Hindi naman niya naglabas ng mga resibo. Ha? Nag-reserve pa po yan ng resibo na talagang magdidiin dito sa mga taong pinangalanan niya. Kaya yung sinasabi ni Marcoleta na, oh, safe ka na. O, kalokohan yun. Ito pang isa si Marcoleta, no? Pumapalag, no? Eh hindi na po siya ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Hindi na po siya. Nung panahon na kinontempt ninyo sa inyo, pero nagpalit na ng liderato, Senate Pro Tempore na si Lacson, siya na rin ang hawak ng Blue Ribbon Committee. Oh. Kaya wala na. Kaya nga ito si Marcoleta, walang ano to eh, senador na walang bisa po ito eh. Ha? Doon sa Congress, nung siya ang congressman pa, ano nangyari? Ha? Siya ay tinanggalan ng mga committee kasi nakita yung pagiging bias. No? Oh, dito sa Senado, hindi rin umubra, tinanggalan din siya ng committee. Eh puro kalokohan eh, puro biro. Isipin mo, binibiro si Jinggoy Estrada. No? The bad one daw. Ano yun? Dapat may decency and morality po ang humahawak ng isang committee. Ha? Lalo na Blue Ribbon Committee. Ikaw ang magpe-preside ng hearing, no? I-expose mo ang mga anomalya. Tapos eh merong good one saka bad one. Oh, kita nyo eh, sabi ni Brice Hernandez, hindi po totoo yung sinasabi ni Senador Marcoleta. Ha? Ang totoo po niyan, ha, si Jinggoy Estrada, ha, involved, ha, sa 300 million pesos flood control project. Ganon din naman si Senador Joel Villanueva, 600 million pesos sa flood control project. Ano aasahan natin ngayon sa Senado? Ha? Ito nga si Senador SP Tito Sotto, no? Eh, na-pressure na po ito eh. Dapat nanindigan siya. Hindi ko papayagang ilipat sa city jail kasi nanganganib ang buhay niyan.
Baka madali ang buhay niyan, marami pang sasabihin niyan. Ako ang Senate President ng Senado. Ha? Naninindigan ako para sa kaligtasan at kalusugan ni Engineer Brice Hernandez. Dapat ganun siya. Ngayon, kung tututol pa rin itong si Marcoleta, si Bato de la Rosa, eh pumunta kayo sa Korte Suprema. Ha? Doon kayo mag-file ng inyong apila. Ganun po yan. Eh mukhang na-pressure si SP Tito Sotto dito sa mga senador ni Duterte. Yan po ang isa sa nakikita ko dyan eh. O tapos itong si Jinggoy Estrada naglabas ng ano yung litrato ng mga graduate ng mga estudyante. 12 years ago lang pala itong 12 years old pa itong isang congressman, no? Saka itong si Brice Hernandez magka-batchmate pala, tapos naglagay siya ng comment para magkaroon ng duda ang mga makakabasa. O, ganyan ang laro ni Jinggoy Estrada. Ako, sinasabi ko po sa inyo bilang mamamayan, ano, botante po ako dito sa ating bansa. Nananawagan ako, wag niyo na pong iboto ito. Kasi po ito ang pumapatay sa kinabukasan ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po ng ating mga anak na papalit sa atin bilang maging mamamayang Pilipino. Ha? Eh sana yung mga milyones, daang milyones na yan, eh mapunta sa tama. Sabi ko nga, kung dinala yan sa ano, sa edukasyon, saka sa kalusugan, maganda eh. Alam niyo ba yung Philippine General Hospital? Ang hirap po ng ano yan, mga kaketchup. Yung mga may karamdaman nandoon po sa labas, naghihintay ng tawag, nakapila. Pag umulan, oh, nagsisiksikan sa napakaliit na bubong diyan sa Philippine General Hospital sa Top Manila. No? Ito naman mga eskwelahan natin, mga kaketchup. Ha? Kulang na nga tayo sa pasilidad eh. Pati sa mga gamit pang information technology eh. Oh, dapat diyan dinadala. Ha? Mababa din po ang antas ng ano ng edukasyon ng Pilipinas. Bagsak, no? Yan pong isa sa dapat diyan dinala ang mga proyekto na yan. Naging makabuluhan sana itong mga proyekto na to kung hindi diyan dinala at nahawakan itong mga tiga DPWH na to. Tingnan mo si Alcantara ngayon.
Eh, yan, sinampahan na po ng demanda ang mga taong yan. Sinampahan na po ng bagong DPWH Secretary Vince Dizon. May naisampa na pong kaso sa kanila. At sana mabulok na sa kulungan ng mga taong to. Bakit wala silang takot na gumawa ng katarantaduhan ng krimen dito sa ating bansa? Kasi wala po tayong death penalty eh. Dapat po may death penalty. Kung nung una isinusulong ni Bato de la Rosa, yung bentahan ng droga, eh mahatulan ng death penalty itong mga pusher na ito na hindi naman umubra kasi meron ng Oplan Tokhang eh. No? Eh dapat, ang inaatupag ni Senador Bato de la Rosa, although hindi ko to binoto, eh buhayin ang death penalty dito sa mga ano na to, mga plunderous sa personality na to. Ibalik natin ang death penalty dito sa mga mandarambong na to. Plunder is pandarambong ng kabangyaman ng Pilipinas. Yan po dapat ang mangyari, mga kaketchup. At sana si Brice Hernandez, no, Engineer Brice Hernandez, eh ilipat na ng pasilidad, ibalik sa PNP Custodial Service. Kasi po mga kaketchup, kawawa po yan. Kawawa po yan. Sinasabi ko po sa inyo, ang pangit ng mga facility ng kulungan ng Pilipinas. Ha? Parañaque City Jail, no? Pasay City Jail. Ang baho, maamoy. Kasi nga ilan ang nakakulong sa isang cell, no? Sari-saring singaw ng katawan ang lalabas, hindi pa kasama diyan yung mga may hika, may ubo, may sipon, no? Ang inaalala ko dito, eh baka madali ang buhay nito ni Engineer Hernandez. Kaya dapat ilipat ito at yung kanyang abogado dapat kumikilos na. Ha? Wag na siyang umapela dyan sa Senado. Ha? Sa korte na po siya pumunta, yung abogado ni Engineer Brice Hernandez. Kita nyo, ang hinihiling meron man lang siyang blower sa loob ng kanyang detention cell, detention facility. Bakit? Eh kasi po mainit po eh. Mainit, no? Although nakahiwalay siya doon sa mga mga PDL diyan, yung mga persons deprived of liberty, yung mga detainee diyan, eh <clears throat> hindi pa rin po marapat na siya ay manatili diyan sa lugar na yan kasi delikado po eh.
Delikado. At wala naman akong pakialam dito kay Engr Brice Hernandez eh. Ang concern ko dito, no, maingatan po ang kalusugan nito at sana po eh makapagsiwalat pa ng mga political personality na mga nagnakaw sa kabangyaman ng Pilipinas. Isipin ninyo, ang laki ng pera. Oh, bakit kaya niya naisipang kinunan yung ano na yun, no? Yung ang daming pera na yun. Yung nakabulod dun, si Alcantara pala, yung kanyang boss. These are mafia. Mafia ito sa DPWH na pinamumunuan na ni Engineer Alcantara. At sana maano na yan, masira na yan, mabasag na yan at hindi na makabalik ang mga ito sa posisyon sa gobyerno. Kasi kawawa po tayo mga mamamayan na patuloy na lumalangoy sa baha kasi wala naman talagang nangyaring paggawa, wala naman talagang flood control project, no? Walang pag-repair sa baha, no? Substandard pa yung mga binibiling mga materyales, no? Para makakickback, para makatipid. Hanggang dito na lamang po, yun lang naman ang concern ko at salamat po sa Diyos sa ating sa umaga pong ito. Ako po ang inyong kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.